Tiniyak ni Basilan Governor Mujiv Hataman na gagawin ng provincial government ang kanilang makakaya upang masiguro ang seguridad at maging mapayapa ang bayan ng Tipo-Tipo kasunod ng gulo sa lugar. Ang News Now sa report.
Maagang nagtungo si Basilan Governor Mujiv Hataman sa bayan ng Tipo-Tipo upang makipagpulong sa mga lokal na opisyal at personal na magbigay ng katiyakan sa mga residente matapos ang kamakailang gulo sa lugar. Kasama ng gobernador si Mayor Tong Istarul at mga lider ng munisipyo para talakayin ang kasalukuyang sitwasyon sa seguridad at tulong para sa mga naapektuhan. Sa pulong, pinuri ni Mayor Istarul ang mabilis na tugon ng gobernador at mga dedikasyon at katapatan nito sa pagtugon sa krisis. Pagkatapos ng pulong, bumisita si Gov Hataman sa mga barangay upang i-monitor ang distribusyon ng tulong mula sa Department of Social Welfare and Development na ipinamahagi sa mga apektado ng kaguluhan. Laman ng relief goods ang bigas, dilata at hygiene kits. Ipinakita ng pagbisita ni Gov Hataman ang tuloy-tuloy na presensya at malasakit ng provincial government hindi lang sa panahon ng kaguluhan kundi sa proseso ng pagbangon ng mga komunidad. Para kay Gov Hataman, kailangang magtulungan ang lahat dahil tungkulin ng bawat isa na pangalagaan ang seguridad at kapayapaan sa lugar. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.